Muli po tayong nagbabalik para sa panibagong vlog. Yun nga dito kay uh, Trillanes ay uh, humupa na at uh, pa nawala na yung uh, threat para sa ating uh, demokrasya o sa ating uh, bansa. Mukhang may mga taong uh, magpapasko sa loob ng uh, kulungan at sana ay uh, tuloy-tuloy na nga ang uh, kanilang uh, ginagawa na ito ng ating uh, gobyerno o ng pamunuan ng uh, Pangulong Bongbong Marcos na ipakulong yung mga taong uh, involved, lalo na sa korupsyon na yan na nangyayari sa ating bansa. So, atin din pong naobserbahan sa mga nakalipas na mga araw, ayon nga sa nakita ko nga caption kanina sa isang video rin na uh, tila hindi nga dumadalo sa ilang sesyon ng, ng Senado itong si Senator Bato de la Rosa at uh, mukhang uh, hindi na nga ito nagpapakita. Maging si Senador Jinggoy Estrada, ganun din, mukhang uh, uh, nawawala sa ano sa sirkulasyon ng uh, uh, sesyon sa Senado. Ang uh, kagandahan ngayon dito ay uh, yun nga, nawala na yung uh, threat ng uh, sinasabi na destabilisasyon uh, para sa ating uh, gobyerno na kamakailan ay talagang maugong at ngayon ay medyo humupa na ito. Meron tayong uh, panunoodin dito at uh, bago yan, eh, ano ko muna yung isa pa lang napanood ko rin kanina sa news at tungkol naman kay uh, Zaldy Co, uh, sinasabing nasa Portugal na daw ito.
Base sa news na ating napanood. At uh, dahil nga daw sa walang uh, hindi covered ng uh, treaty itong uh, Portugal, kaya ta, wala tayong ano, walang access yung uh, ating gobyerno para makipag-coordinate sa gobyerno ng uh, Portugal at uh, yun nga, para matugis nga itong uh, si Zaldy Co na ngayon ay tila doon nga nagtatago sa sa Portugal. Pakinggan natin itong news na ating uh, ibabahagi ngayon.
So, ano nga no, um, ang susunod dito ay um, by tradition, ano muna, ceasefire muna because of the Christmas season.
Mhm.
Hmm.
Kaya yan yung mangyayari dyan. Um, pero meron pa rin tayong mga in-expect na mga ilang development.
Mhm.
Ah, baka may magpa-file ng mga kaso dito sa kay, kay Sara Duterte, yan, sa Ombudsman.
Mhm. Mhm.
Tapos, uh, baka maglabasan na rin yung mga warrant.
Sa mga nakasuhan ng Ombudsman para sa Sandiganbayan.
So,
Mm.
ito yung ano eh, yung sinasabi nga dito parang kanina sa news may binabanggit doon na uh, ang susunod na mga arestuhin ay uh, talagang malalaking isda na. So marami dito ang nakikita ko, ang kasi ang mga sinasangkot nila dito karaniwan ay mga may mga senador na, maging si uh, Escudero nga eh, nabanggit din yung pangalan kanina. At uh, talagang uh, hindi ko alam kung uh, ano ang mga pinanghahawakan nilang uh, ebidensya, pero yun ang mga binabanggit eh. So sana uh, maklaro ito at uh, talagang uh, maibahagi rin sa mga manonood at maging sa lahat para updated tayo sa mga nangyayari ngayon sa ating uh, bayan. At ito nga ang uh, sinasabi nga ni Trillanes dito ay uh, yun nga, maging si Sara Duterte ay uh, kasama sa mga arestuhin daw, sangkot sa mga sa mga corruption na nangyayari sa ating bayan. Tuloy natin yung ano, panonood sa video na ito.
Yun yung mga in-expect pa natin in the next couple of weeks
Pakin.
Mm.
bago mag uh, ano, Christmas break.
Ay, ano bang magandang regalo ngayong ah, Pasko, Senator, sa ating ah, sambayanan?
Siyempre, ang inaantabayanan po ng mga kababayan natin yung resulta ng mga investigasyon, ng mga kasong mga ifinile, at yan nga ang uh, uh, masasakatuparan through the warrant of arrest na ilalabas event
Mm. Mhm. Mm.
Hello, Senator?
Mm.
Naku, mukhang naputol.
Oo.
Hello, sir?
Eh kasi 'di ba s-
na ipa-file
Opo.
yes.
sa ano sa Sandiganbayan.
Oo, pero, oo.
O 'di ba nga sinasabi ng Pangulo ay ah, may mga magpapasko sa kulungan, 'di ba?
Aha. Aha.
Hmm.
Pero ito yung ah, punto doon sa mga kaso, ano? Pero meron po ba kayong namomonitor na related naman sa usapin ng national security?
Uh, gaya nga yung nasabi ko kanina, ang uh, maganda nangyari dito ay nalagpasan na natin yung yung mga pinakamabibigat na peligro,
Ito yung ano eh, yung mga threat, yung destabilisasyon,
Mm.
yung threat to our uh, democracy and national security, yung mga yon, yung mga destabilization plots
national security.
Mm.
ay humupa na sa ngayon.
Mm.
Mhm.
Mm. Anong ano, ah, Senator, ano yung ah, sa tingin niyo bakit ah, kung may mga nagtangka man, ano yung mga aspeto kung bakit hindi nagtagumpay, Senator?
Pero, mm,
Nung nakaraang uh, linggo kasi medyo mainit itong uh, sinasabing uh, destabilisasyon na ito na mangyayari. Pero yun nga siguro kasi Kaya niya nila sinasabi yun dahil uh, papasok yung ano eh, November thirty, yung uh, malawakang rally na nangyari nung uh, linggo. Kaya siguro isa yun sa mga naging banta na baka magkaroon ng mga ganong uh, senaryo na magkaroon ng mga uh, destabilization sa ating uh, gobyerno. At uh, ayun nga dito kay uh, Trillanes ay uh, humupa na at uh, nawala na yung uh, ganong uh, threat sa ating uh, national security. So ituloy natin yung ano yung pakikinig dito sa news na ito.
Uh, umasa sila na yung rally ng Iglesia ni Cristo noong November sixteen and seventeen ay aapaw siya at uh, tutuloy siya sa withdrawal of support ng Armed Forces sa laban kay President Marcos, pero hindi naman nangyari yon.
Mm. Mm. Mm.
Eh maraming nakataya ng todo-todo doon, hindi natin alam kung ano yung basihan nila, pero ganun nga nangyari.
Mm.
Hindi, hindi naman nangyari yung withdrawal of support.
Eto nga, itong ikalawang trillion peso march ay ganun din ba yung ah, naging plano or strategy, ah, Senator? Dahil hindi nagtagumpay nung una, eh itong pangalawa ba ay nagtangka pa rin?
Hindi na.
Oo.
Kasi itong mga organizers nitong November thirty rally ay maliwanag na ayaw nila sa mga extra constitutional means of uh, ousting the administration. Kaya hindi sila nakaporma doon.
So yun, malinaw yung sinasabi ni Trillanes na balak na tangkang uh, pagpapatalsik sa ating uh, Pangulo na siyang uh, isa sa pinangangambahan bago dumating yung uh, November thirty na magkaroon nga ng destabilisasyon ay uh, nawala na at uh, medyo humupa na. At uh, yun nga sinasabi nga rin dito ni Trillanes ang, uh, ang mga dahilan at uh, kung bakit uh, humupa ito. At ituloy natin ang uh, panonood.
Uh, even sa mga speakers, uh, hindi sila pinasalita doon.
Mm.
Pati yung mga karatula. Kaya nabuwi doon sa mga gilid-gilid lang yung mga mga maka-Duterte na nananawagan ng ng ouster.
Mhm.
Mm.
Ito yung ah, usapin ng extra constitutional means, mukhang ah, malabo na nga. Pero sir, meron kasi ako nabasa online na parang ah, ah, may ah, may mga ilang ah, politiko daw na pumapasok sa B J M P, ano, may mga may mga may mga ganong ah, ah, sinasabi at ah, parang ang implication nito may possible ah, meron meron ba kayong naririnig na mga ganyang ah, kaparehong ah, issue?
Uh, which part? Sa B J M P, anong...
Mhm.
Oo, ano nga yun?
Oo, kasi parang ah, meron akong nakitang na meron daw parang mga kinakausap, kesyo-kesyo ganyan.
Ano, di, dahil?
Uh, eh, maraming kinakausap siguro doon sa ano, pero will it uh, lead to, ano ba, para kanino?
Mhm. Mhm.
Pabor kay President Marcos o pabor kay Sara?
Mhm. Eh pero parang ah, na, na, na parang may security threat, ganun yung gist, ano?
Sabi mo.
Parang may security threat.
Ah,
Oo.
okay. Well, maraming ano dyan. Maraming mga binibisita dyan and uh, ano yan, uh, against uh, both sides yan, no? Depende kung sino yung kinakausap.
Mhm.
Kaya hindi natin pwedeng i-speculate kung ano man yon.
Mhm. Mhm.
Ah,
Hindi ko alam kung uh, kasi siyempre may mga uh, network din ito si Trillanes at uh, malawak pa rin ang kahit papano ay naging uh, leader din ito ng ating hukbong uh, sandatahan at uh, yun nga, may mga intel din yan hanggang ngayon. Siyempre may mga loyal pa rin sa kanya. Sa kabila na talagang uh, hindi rin ito tinigilan si dating Pangulong Duterte. At uh, meron nga akong napanood din na video nung nakaraan o picture nila na nandun siya sa I C C at nagpa-picture pa sila dun sa mismong, hindi ko na hindi ko na makita yung ano eh, yung picture ni Trillanes kasama yung taga I C C. Hindi ko alam kung fake news yun o ano. Pero okay, at uh, yun nga, ayon yun nga, ayon nga dito kay Trillanes ay humupa na ang uh, tension regarding dun sa uh, isang uh, threat sa ating uh, national security. At yun nga ay ang uh, pinag-uusapan noong nakaraang uh, linggo na isang uh, destabilization na mangyayari. At uh, yun nga kay Trillanes ay uh, uh, nawala na ito at humupa na. So, yun lamang po siguro ang ating maibabahagi ngayon at kung uh, nais nyo pong magpahayag ng inyong komento, opinion, uh, bukas po ang ating channel o ang ating uh, video para po maghayag kayo ng inyong mga saloobin hinggil sa nangyayari sa ating bayan at maging dito sa ibinahagi kong video na ito. Maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Mabuhay po kayo and God bless po sa ating lahat.